Butas ka dyan, oy. Ha? Hindi ka panalo, talunan ka.
Hmm.
Abante, talunan ka. Masama ang loob nila kasi ako talaga sobrang sama ng loob ko dito. Ito, pag-usapan natin to. Etong nangyari kay Abante, talo na, nanalo pa.
Naku. Galing ano?
Ibang klase talaga ang mundo ngayon. Isipin mo yung panalo, hindi makaupo.
Hmm.
Yung Duterte Youth Party List, tatlo yun. Tatlong upuan sa Congress yun. Panalo. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 2.3 million, tama ba? 2.3 million ang boto nun. Hindi makakaupo. Hindi pinaupo. Samantalang to si Abante, talo, pero panalo.
Mm.
Baligtad ngayon. Kaya nga sabi ko sa inyo, ngayong araw na, ngayong panahon ni BBM, pag ikaw ay nakakulong, nakademanda, hinahabol ng batas, ikaw yung gumagawa ng tama.
Iba, iba.
Pag ikaw ngayon namamayagpag, wala. Ibig sabihin nun, wala kang alam gawin sa buhay mo kung hindi sumipsip kay Tamba o kay Marcos. Ganyan lang eh. Ako nga minsan napapaisip, partner eh.
Hmm.
Kasi nung before the election, ang dami nagsasabi, ayaw nilang bumoto, ayaw nilang bumoto, wala ding mangyayari, dadayain. Eh ako naman si think positive ako eh. So lagi ko sinasabi, di wag, basta gawin natin yung responsibilidad natin at yung resulta iwan natin sa Diyos.
Hmm.
Bahala, basta kailangan natin bumoto. Sa katunayan, pinilit ko pang madalian, umuwi. Nasa US ako noon para lang makaboto, no? Pero parang ano, lumalabas partner, parang tama yung taong bayan.
Mm.
Napapaisip ako ngayon. Bakit nga ba bumoto pa ako? Parang ganun ang nangyayari ngayon eh. Kasi may kwenta ba ba yung boto natin? Nanalo ang Duterte, pero hindi makaupo. According to VP Sara. Tapos, Duterte Youth Party List. Tapos, itong naman kay Abante.
Mm.
Di ba? Parang ako sa totoo lang, parang ayoko na rin bumoto eh. Kung ako lang tatanungin, medyo nawawalan na ako ng hanggat andyan si Garcia, ay, hindi na muna ako siguro boboto kasi siya rin pala masusunod.
Hmm.
Pahihirapan mo pa akong pumila, ang init-init. Di ba? Meron mga matatanda dyan, naka-wheelchair. Aakyat sa, wala namang mga elevator yun, wala namang escalator, isipin mo yun.
Hmm.
Tapos, ang masusunod lang pala si Garcia. Pambihirang buhay ito. Well, anyway, ewan ko to si Abante, kung makapal talaga mukha nito. Dahil panakip butas ka dyan, oy. Ha? Hindi ka panalo, talunan ka.
Hmm.
Abante, talunan ka. Anong kinakayan-kayanan mo yung mga babaeng pinapatawag mo dyan sa house?
Diba ba? Kung ako dito, hindi ako uupo kasi nakakahiya eh. Kung bakit sa babae, ito, parang ano, nawala yung boyfriend, pinangpalit lang to.
Oo nga.
Panakip butas eh. Kasi yan ang papel mo dyan sa Congress, Abante. Panakip butas. Mahiya ka, huwag kang umupo. Diba? Isipin mo ang problema, citizenship. Pasensya, part, maglalabas ko ng sama loob. Citizenship ng kalaban mo. Hindi ka naman siguro, nagpapastor-pastor ka, hindi ka naman siguro tanga. Eh, isipin mo, citizenship ang problema. Eh, bakit si Erwin Tulfo hindi pinansin?
Mm.
Sabit-sabit ang citizenship noon, ha? Oh. Decided na yun. Ito, haka-haka pa lang. May problema citizenship. Mahiya ka, Abante. Huwag kang magpaka ano-ano dyan. Kayo din, Garcia. Di. Ako,